Isang malikhaing araw para sa ating lahat. Welcome back sa ating D I Y episode. For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng scrunchies na hindi na kailangan ng sewing machine. Excited na ba kayo? Tara, samahan at sundan nyo lamang ang video na ito.
Mga materyales: Tela, gunting, ruler, garter, imperdible o safety pin, ballpen, karayom, sinulid. Magsukat ng forty to forty-five centimeters ang taas at eight to ten centimeters ang lapad ng tela at gupitin ito. Ilagay sa mesa, tiklopin gamit ang safety pin, ipin ito sa tela at tahiin. Ipin ito sa tela at baliktarin. Gamit ang imperdible, ipin ito sa garter at ipin sa tela. Ilagay ang garter sa loob ng tela. Tanggalin ang imperdible at tiyaking hawak mo ang magkabilang gilid ng garter. Tahiin ang garter at siguraduhin na nakasecure ito.
Ayan, at mayroon na tayong D I Y scrunchies. Kay ganda, di ba?
Patuloy lang po kayo sa pagsubaybay sa ating N W T F Client Services Department YouTube channel dahil marami pa tayong mga videos na tiyak kapupulutan nyo ng aral at kagigiliwan. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na mga D I Y episode.